Hello po, mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delosantos para po ay sagutin lang natin itong sinasabi ni Kuya Brooks na kami daw po ay tukmol. Lababo. <laughs> Kuya Brooks! Alam niyo po, mga kapatid, ito si Kuya Brooks, hindi talaga yan nag-iisip kung magsalita. No? Nandiyan, mga anti-kalingap daw kami. <laughs> Kuya Brooks naman! Sino ba sa atin dalawa ang mga anti-kalingap? Di ba? Ikaw? Di ba dati, ipaalala ko lang sa'yo, Kuya Brooks. Di ba? Ang sabi mo, hindi ka kalingap. Sino ang umalis ng kalingap? Remember me, remember you. <laughs> Alam niyo, Kuya Brooks, bago ka sana nagsasalita, isipin mong mga paulit-ulit ng 10 beses kung sino sa atin ang anti-kalingap. At saka nagtataka ako sa iyo, Kuya Brooks, ano? Sa tuwing nakikipag-rebuttal ka, bakit lagi mo na lang idinadawit si Kuya Val at si Kalingap Rab? Bakit, Kuya Brooks? Ha? Kuya Brooks, bakit inaano ba namin si Kuya Val? Na patuloy mong idinadawit sa tuwing nakikipag-rebuttal ka ang mag-ama. Sasabihin mo, ang bait-bait ni Kuya Val, ang nang mag-ama. No? At ikaw, Madam Malo. <laughs> Ano? Ah, Kuya Brooks, ano ba naman? Ang katotohanan. Di ba? Pakinggan po natin bago mas masarap po talaga ang makipag-rebuttal, sumagot kapag alam po natin ang rinireaksyon na natin, no? Pasensya na kung ako'y nakapagsalita doon sa GC na yun, ano? Dahil andoon kami. Di ba po? Hindi lang naman po sasabihin mo, si Bupil ang may-ari ng GC na yon. Pag-aari namin lahat yun. Kung sino man ang mga kasamahan ni Miss Bupil doon sa GC, pag-aari namin yun. At higit sa lahat, hindi naman pwedeng bantayan ni Bupil ang GC ng 24 hours. May trabaho din yan. At kami po ay mga busy din sa trabaho. Ano?
At wag na wag mo kaming sasabihan kami ang mga tukmol at ano, labubo. Excuse me, Kuya Brooks. No, sino sa atin ang tukmol at lababo? <laughs> Lababo, lubobo. <laughs> Alam niyo, Kuya Brooks, minsan, ano, kaya na-open ka na ano, sa kagagawan mo rin. No, isip-isip.
Good morning, good morning, good morning.
Sasabihin mo ako, Naririyan lang para kunwari tumulong, Kuya Brooks.
Happy birthday, Joy.
Excuse me.
Mga tukmol ay tumigil. Meron lang ako konti, mga 30 minutes lang po ako mag-ano.
Ayan, magla-live, nagla-live. Pakinggan niyo po, mga kapatid.
Stone, good morning, Kuya Brooks. Yan.
Good morning, Kuya Brooks. Good morning. Ang ganda ng gising ko.
Ayan.
Kasalanan ko ba kung hindi ka nakatulog, Kuya Brooks? Nandito tayo sa social media, Kuya Brooks.
Ayan, maagang
Ha? Nandito tayo sa social media, Kuya Brooks. Masanay ka na, hindi ka pa nasasanay. Di ba?
Hello, Nurse Yang.
Magsasalita ako. Dahil kasama ako diyan sa GC. Nakikita ko kung sino-sino diyan. Ha? Yung nag screenshot. Hindi ka na nasanay, Kuya Brooks. Gusto mong ilabas ang galit mo sa akin, ilabas mo na. Di ba?
Anti-Kalingap.
Antay Kalingap? Sino ba sa atin dalawa ang antay Kalingap? Di ba ikaw?
Tapos na eh.
Hindi tapos, Kuya Brooks. Hanggat na may issue na nagsalita ka, magsasalita ako, hindi lang ako nakapagsabay dahil busy sa work, hindi naman laging ako'y nakabantay dito sa YouTube channel natin na para sumagot agad. Dahil ako may pinagkakabalahan. Hindi ako diyan nakaupo lang para magbantay kung sino ang re-reaksyonan ko. 'Di ba, Kuya Brooks?
Musta ka na?
Ay, wag tayong ganyan at wag kang magsasabi na kami ay mga antay-kalingap.
Pasaway ka sa Kalingap.
Tukmol. Sino ba sa atin ang tukmol?
Happy birthday, Ma'am Joy.
Ha? Kuya Brooks, sino ba sa atin ang tukmol? Sasabihin mo, kunwari nagtumutulong, Kuya Brooks. Ayan, pakinggan natin kung ano itong sasabihin.
Ano eh, si Malo eh.
Hello, Kuya Brooks. Sabihin mo man o hindi, kilala mo ako kung sino ako, no?
Dapat dapat. Hello.
Oh, sino ba ang uubaran mo ng maskara? Sarili mo o ako? Sino ba ang nagtatago sa maskara? Di ba sarili mo?
Sana ingay.
Ay, naku, Kuya Brooks.
Sila ng maskara.
Oh, ubaran ng maskara. Anong iubad mo sa akin ng maskara? Dahil ako, sarili ko, nandyan ako.
Ako lang mag-isa. Hindi na para akong babae. Bakit? Eh ako lang naman ang gumagawa. Wala naman ibang gagawa.
Totoo ang pagkatao ko kaysa sa'yo, Kuya Brooks, na kapatid nga ni Kuya Bal, kinakalaban mo.
Hello.
Simula't simulat, kilala ka ng mga viewers kung ano ka dyan sa Kalingap.
Hayaan na sana.
Di ba? Ikaw nga dyan ang anti-Kalingap. Sino ang umalis ng Kalingap? Di ba ang sabi mo, hindi ka Kalingap, kaya nagkaroon ka nga ng Team Brooks? No! No, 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 Kuya Brooks. Hindi si Malou de los Santos. No?
Masyado nilang,
Sinasabi ko lang sa'yo, anong ihubad mo sa aking maskara? Hindi ako marunong tumago sa maskara na yan.
may-ari nung JC.
At kung sino ang may-ari ng GC na yan, kami yun.
Kaya tayo nag-react.
Ha? Kami yun, sa amin lahat yun. Create lang yun eh, Bupil, pero sa aming grupo yun.
Sige lang, hayaan mo sila.
Dahil ang grupo namin, pagtulong lang ang hangarin namin. Hindi kung ano-ano. At hindi kami mga chismosang sinasabi nyo na tukmol, lobubo, <laughs> ano? Labubu. Hindi kami ganun. At hinding-hindi rin kami anti-Kalingap dahil ikaw yun, Kuya Brooks, ang kumalaban kay Kuya Bal. Di ba?
Mga
Sa tuwing na nakikipag-rebuttal ka, anong sinasabi mo?
Mabait si Kuya Bal.
Kuya Bal, di ba lagi mong sinasali si Kuya Bal?
Pero umayos kayo.
Bakit? Inaano ba namin si Kuya Bal? Napakalayo ng ugali ni Kuya Bal sa'yo, Kuya Brooks.
Pagkakamali.
Dahil ikaw, once na nakikipag-rebuttal ka, Kuya Bal, ang bait.
Hindi lang sa
Bakit? Alam naman namin yun, ano? Kaya nga po, kinakalaban mo si Kuya Bal, ano? Di ba?
Tulingan na Team Brooks. Ba't ang hilig-hilig yung tumira sa mga kasamahan ng Kalingap?
Anong ano, Team Brooks? Ay, wala kami. Bakit? Nakialam ako sa Team Brooks mo, Kuya Brooks?
Nyo?
Sumasagot lang ako dahil iyon ang totoo doon sa GC na hindi 24 hours na nababantayan niya ni Miss Bopel. Lalong-lalo na ako na nandyan. Kami po ang nag-create niya ng GC na yan.
Pero sige pa rin.
Sumasaway kami. Normal na sasagot ako.
Umayos kayo.
Para malaman mo, sasabihin mo tapos na. Para malaman mo na hindi namin kinokonsinti kung ano ang nandyan sa loob ng Kalingap. Di ba? At alalahanin mo, Kuya Brooks, Team Bios to.
Dapat ikaw ang nakakaalam, Kuya Brooks. Team Bios po to. Ano? Kaya kahit sasabihin mo tapos na, at alam na alam ko kung ano ang punot dulo dyan sa loob ng aming grupo.
Si Bupil ngayon, ah. Tapos na ba? Bida-bida.
No?
Wala namang kwentang sinasabi.
Wala akong pabida-bida. Anong walang kwentang sinasabi mo? Kuya Brooks, balikan mo ang mga live mo kung walang kwenta ang sinasabi ko.
Pero hahabol pa kayo.
No? Oo, ahabulin ko.
Mga
Dahil nandyan tayo. Team Bios, no?
Labubu. Tumigil na kayo.
Sino ang tukmol at Labubu sa ating dalawa, Kuya Brooks?
Ako ang sasaway sa inyo.
Excuse me, ha?
Akala mo eh, ang mga pinagsasabi niyo.
Sasabihin mo, hindi ka nakatulog, kaunti lang ang itulog. Anong pakialam ko? Bakit nakiano ka, lagi kang nagre-react? Alam mo, Kuya Brooks, masanay ka dito sa social media dahil nasa social media ka.
Kaya umayos
Ako ba nakialam sa buhay ng may buhay?
Huwag niyong gawin
Sa buhay niyo, nakikialam ba ako?
Ginagawa niyo parati noon pa kayo hanggang ngayon, hindi nagbabago.
Huwag niyong ano, ako ang karibatal mo. Ako ang sinasagot mo. Bakit mga?
Kaya ako lang ngayon, palaban ngayon ako sa inyo.
Kuya Brooks.
Wala kayong mga
Eh, palaban din kami, Kuya Brooks, lalo na kung wala kaming alam na ginawa naming kasalanan sa iyo. Lalabang ka at lalabang kami.
Dami mga
Bakit sinasabi mong mga? Ako lang ang riniribatal mo, Kuya Brooks, no? 'Di ba?
Inyo. Kala mo, alam yung pagkatao.
Alam namin, Kuya Brooks, nung mula nung tayo pumasok sama-sama diyan sa Kalingap, alam namin, kinalaban mo si Kuya Bal. 'Di ba?
Isa,
Isa ka sa kumalabang kay Kuya Bal. Na kapatid ka, kinalaban mo si Kuya Bal. Kami ba?
Sabihan niya yun.
Ano? Kami ba kinalaban namin si Kuya Bal?
Walang galang po.
Oh, oh.
Ma'am Marilu De Los Santos, mawalang galang
Oh, walang galang-galang din, Kuya Brooks. Sasagot at sasagot kami. Kung gusto mong makipaglaban, lalabang kami. Ano, Kuya Brooks?
Nasabi ko na kayo mga anti.
Hindi ako anti-Kalingap. Simulat simulat nandyan ako sa Kalingap. At marami din akong nagawa sa Kalingap. Hindi kagaya mo, Kuya Brooks, nangawa ka na lang ng ngawa.
Kayo umayos.
Kalabanin mo si Kuya Bal.
Salita.
Ngayon, inaano ba namin si Kuya Bal? Na sa tuwing makikipagribatal ka, hindi na kayo naawa dito kay Kuya Bal. Ano, nandito lang kayo sa Kalingap, mga anti-Kalingap. Tama ba yon, Kuya Brooks?
Okay, sige. Tapos yan. Salamat.
Ano?
Thank you, bye-bye. Pati na humaba, dahil mainit na ulo ko sa mga yan.
Mainit ang ulo mo sa kasalanan mo, Kuya Brooks, dahil siniseryoso mo.
ang mga dito issue-issue sa Kalingap. Para kang hindi ka na nasanay, Kuya Brooks, sa ginagawa mo, di ba? Dapat masanay ka, Kuya Brooks. Dahil dito sa Kalingap, nandito na lahat na isyu. Kung makikipagribatal ka, Kuya Brooks, huwag mong idadamay si Kuya Bal. Dahil
Hello, good morning, good morning mga kalingap. Narito na naman tayo sa ating
Di ba? Si Birador na yon. Ah! Hindi na natapos na si Kuya Brooks. Nama? Huwag nating idamay si Kuya Bal. Ilabas dito. Di ba po, Kuya Brooks? Ngayon, Kuya Brooks, sana mag-isip-isip ka. Hindi ako tukmol. At wag mong mga, ang mga kasi general yan, in general yun po, mga sinama mo lahat. Ano? Bakit? Ako lang ba ang nag-reaction o nagpahabol? Di ba? Siyempre, magpapahabol ako. Nandyan ako sa loob ng GC na yan. At ang GC na yan, hindi yan pag-aari ni Bupel. Pag-aari namin lahat yan na nandyan kami na grupo. No? Grupo. Para makatulong. Sasabihin mo, pagkukunwari na tumulong, Kuya Brook, excuse me. Tingnan mo muna sa salamin ang sarili mo bago ka magsasabing nagkukunwari sa pagtulong, Kuya Brooks. Ano? Tumingin ka sa salamin, Kuya Brooks. Kung nagkukunwari kaming tumulong. Dahil kami nandyan sa loob ng grupo na yan para tumulong. Magpaabot lalong-lalo na si Malou de los Santos. Kung ako'y nagkukunwari, wala kayo sa akin naririnig kung paano ako tumulong. No? Kaya, excuse me, Kuya Brooks, ha? Sabi mo nga, maano, magpa alang ano, <laughs> hindi ko kaya po yung ano, yung sinabi niya, malalim na Tagalog yun, ano? Isa alang-alang. Ako, pasensya ka na, Kuya Brooks. Ako, nandito, sabi nga natin, kung makikipagribatal, huwag dadamay ang ibang tao. Di ba? Bakit sa tuwing nakikipagribatal ka, lagi mong binabanggit si Kuya Bal? Bakit? Si Kuya Bal ba? Inaano namin? Ang laki ng respeto namin kay Kuya Bal. No?
Malaki ang respeto namin kay Kuya Val kumpara sa'yo, Kuya Brooks. May narinig ka ba sa akin? No? Nakikialam dyan sa grupo nyo ng Team Brooks? Di ba? Wala. At na nagagalit ka sa akin dahil ako'y nakialam. Siyempre, Kuya Brooks, kasali ako doon sa grupo na yun. At nakikita ko kung sino lang doon yung nag-iis-is at nagmga voice record na yan. No? At nagsumasaway kami. Sumasaway ako na wag tayo. Baka naman tayo po dito, wala tayong pwedeng pagkatiwalaan dahil makakarating eh. Ano na nga po? Nagkatotoo na. Kaya Kuya Brooks, kung galit ka sa akin, wag mong imanga. No, mga tukmol, mga labubu, ano pa, uhubaran mo kami ng maskara. Anong ihubad mo pa sa akin, Kuya Brooks? Dahil ang pagkatao ko, ito na. Kung anong nakikita nyo sa camera, yun na ako. Wala akong itatago. Kuya Brooks, alam mo yan. No? Alam mo yan kung ano ang pagkatao ko. Nakarating ka na sa amin. Kilala mo na ang pamilya ko. Kaya wala ka nang ihuhubad ng maskara sa pagkatao ko. 'Di ba, Kuya Brooks? Baka ikaw naman dyan po yung may itinatago sa maskara na yan. Oh, ubarin mo na ang maskara na yan. Na kunwari, ikaw ang magtatanggol kay Kuya Val. Sino ba ang kumalaban kay Kuya Val? Di ba ikaw? Sino ba ang umalis sa Kalingap? Di ba ikaw? Ibinabalik ko lang sa'yo, Kuya Brooks. I-remind lang kita. Di ba ikaw, sabi mo, hindi ka Kalingap? Kaya nga gumawa ka ng Team Brooks, di ba po? I-remind kilala lang kita, Kuya Brooks. Pasensya na kung ako'y sumagot sa'yo. At wag mong sasabihin, Kuya Brooks, na ako ay pabida-bida. Dahil never ako dyan magpabida-bida sa Kalingap. No? Kuya Brooks, gising-gising, baka nananaginip ka. Gising-gising, Kuya Brooks. Baka nananaginip ka. Anong ihuhubad mo sa akin ng maskara? Kilala mo na ang pamilya ko. Nakarating ka na ilang beses sa bahay. Kaya kilala mo na si Maloudelosantos. Wala kang maskarang huhubarin sa mukha ko. Ano, sa pagkatao ko. At sasabihin mo, kunwaring tumutulong. Kuya Brooks, hindi pagkukunwari ang pagtulong ko, no? Wala kang naririnig. Alam mo yan.
No? Kung nagagalit ka sa akin, tawagan mo ako, Kuya Brooks. O ano ba yun? Malu, kagaya ng mga pagtatawag mo sa akin, nasasabihin mo, ganun-ganon. Huwag ganun, Kuya Brooks. Dahil nandyan ang respeto ko sa'yo bilang ikapatid ni Kuya Bal. Pero huwag mong laging idadamay si Kuya Bal at si Kalingap Rab. Pag nakikipagrebatal ka, huwag mong babanggitin ang kapatid mo. Dahil alam naman namin na kapatid mo at hindi namin inaano si Kuya Bal. No? Ah, Kuya Brooks. Pasensya na po kayo mga viewers na nagmamahal kay Kuya Brooks. Sinagot ko lang. Dahil yata ay hindi daw siya nakatulog dahil sa akin. Bakit? Inaano kita? <laughs> Eh, nagre-reaction lang ako, di ba? Team Bios kami, Kuya Brooks. Ewan ko kung nandiyan ka pa sa Team Bios. Team Bios, Kuya Brooks. Diba? Hindi mo naiintindihan kung ano po. No? Bakit sinalaula ba kita? Binalahura ba kita, Kuya Brooks? Yan lang question mark ko sa iyo dahil hinding hindi ako nakikialam dyan sa grupo niyo. At higit sa lahat, never ako makipagchismisan ang buhay ng may buhay dahil hindi ako mahilig dyan na ichichismis kita. Oo, minsan nasasabi ko, umandar na naman ang kayabangan ni Kuya Brooks. Ayun, ang totoo. Totoo talaga yun. Pag umandar ang kayabangan mo. Di ba? Lagi mo na lang isinasangkalan dito si Kuya Bal. Ba't inaano ba namin, Kuya Brooks, si Kuya Bal? No? Kaya hanggang dito na lang mga kapatid at medyo napapa ano na tayo. Ano, Kuya Brooks, alalahanin mo, Team Bios kami. Kung ako man ay huli na sumagot doon sa issue ninyo ni Bupel, dapat lang. At huwag tayo masyadong magpabida-bida, kagaya ng sinasabi mo. Dahil lahat tayo dito, mga bida sa sarili ng YouTube channel natin. Ano? Kaya hanggang dito na lang mga kapatid at pagpasensya na natin ito si Kuya Brooks dahil ay nabubroks na nga din ang talaga ang kanyang isipan na nagagalit. Ha? Relax lang, Kuya Brooks. Huwag kang magalit. Dahil nandito tayo sa social media, normal na yun. Kung magribatal, magribatal, at huwag kang masyadong mang-insulto dahil babalik at babalikan ka. No? Wag, ang iwasan mo lang, wag mong isasali dito si Kuya Bal. Kung rebatal, rebatal sa atin lang. At kung galit ka sa akin, sa akin ka lang. Huwag kang magsisabing mga tukmol, mga labubo. Yun lang, mga kapatid. Sumuportahan na lang natin. At Kuya Brooks, kung galit ka sa akin, nandito lang ako.
Hmm? Kung mayroon akong pagkakamali, kung sinakala mo, pasensya na. Nandito tayo sa social media, Kuya Brooks. Hindi ko inamak ang pamilya mo. Dahil hindi ko gawain ng hamakin ang pamilya. Tandaan mo yun, Kuya Brooks. At wala ka na sa akin uhubarin na maskara. Dahil kung ano ako sa loob, sa harapan ng kamera, yun ang pagkatao ko, Kuya Brooks. No? Kaya pasensya na. Tayo po ay nandito. Magrebatal tayo. Di ba? Kailangan natin ang views. Maghanap tayo ng views dahil kami po ay iyon ang requirements sa amin ni Kuya Val. Maghanap ng views. Oh, nagkataon, sinagot mo, ay di nagka-content si MALOU DELOSANTOS. Ano, Kuya Brooks? Peace lang tayo, huwag magalit. Dahil pag magalit, masisira ang ating peace. <laughs> Wala ka, Kuya Brooks, uhubaran ng maskara. Pare-parehas tayo dito sa Kalingap. No? Yun lang po, mga kapatid. At sana po si Kuya Brooks ay wag nang magagalit. <laughs> Ay, naku, Kuya Brooks. Mahirap ang taong pikon. Ayan. Pasensya na, Kuya Brooks, ha? Shout out kay Kuya Brooks. At sana po, suportahan po natin ang Kalingap, lalong-lalo na sila Kuya Val Santos Matubang at Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab. Ayan na po. At sa buong mga love team. Ano? Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye! Happy Wednesday po sa atin lahat. Kuya Brooks. Peace tayo. Huwag magalit. <laughs>